So ayan na nga po mga katongs. <laughs> seven twenty-five na nga po ng gabi. Ayan, at hindi tayo pwede mag-ilaw habang nag-i-spray para yung insect, yung mga paru-paro ay hindi makapa, hindi makatakbo, hindi makalipad.
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hey! What's up mga katongs T V? Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Bali, umuwi nga po ako ng bahay ngayon. Nandito ako. Bali, kagabi po, ah, nagpasundo uli kami. Si Wallet si Bato po ang naiwan doon. Si Lata umuwi dahil papasok. So, ayan. Mamaya naman ako punta ron. Papahinga lang po tayo. Uh, alam naman po ni, ni Wallet ni Bato yung gagawin doon. Uh, magpapatubig lang sila ng talong. Tatapusin nila yung patubigin doon. Tapos yung sili. So, mamaya pagpunta ko ron, yung dalawa naman ang uuwi. At ito, maraming maraming salamat po muli kay Sir Adrian sa pagpapahiram niya ng apat na kaban. Bali, apat na kaban po yung pinahiram sa akin ni Sir Adrian. Tapos yung isang kaban, binigay po sa akin yun. Uh, binigay din po ni Sir Adrian. Kaya limang kaban po yung inuwi ko. Yung limang kaban po na kasama ko nung kinuha yon, kay Tita Conching po yun. Bali yung sampung kaban na kinuha ko noon, hati kami ni Tita Conching. Binaba ko po rin yung lima. Bali limang kaban po ang inuwi ko. So yun nga, uh, binigay ko po kay Porky yung isang kaban. Kaya apat na kaban na lang po ang napabigas natin. So nakakuha naman po ng limang bultong mahigit. Ay, limang bulto. <laughs> Limang, limang sakong tigkakalahati. Kasi ang bulto po is fifty kilos. Bali, ano, one, ilang kilo ma? Bali, ang nakuha pong bigas sa apat na kaban is one hundred thirty-five kilos. So, ito kasi, tig twenty-five kilo isang sako. So, yung apat, one hundred. Tapos, ito po yung one, ay, yung thirty-five, ano.
So syempre, ayan. Bibigyan natin si Wally ng isang sako, twenty-five kilos. Yan. Tapos bibigay ko po ito, yung hinati ko, bibigay ko dito kay kuya at saka kay nanay. Kaya matitira sa atin ito, tatlong twenty-five kilos lang. So si Bato kasi <laughs> dito na nakatira sa akin yan. <laughs> Yung nanay po ni Bato nasa Batangas. So ayan. Bentang ano ya? Dali mo nga doon ta. Ah, sa inyo. Tsaka kay Tito Abit mo. Oh, bigyan mo na yung... So ayan na nga po mga katongs, nandito na ako sa Tumana. Ayan, bali magga-grass cutter nga po ako. Gagrass cutterin ko muna yung puno ng talong kasi medyo makapal yung kabilang side nito kasi ito ang hindi ko na sprayan pa eh, ang pandamo. Pero itong kabila okay na. So ayan yung sili natin. Kapal na ng bunga ng sili. At tapos ayan po yung talong oh. Daming bunga. Kapal na ng bunga ng talong oh. Tapos ito nga po pala mga katongs yung ano, yung pump natin dito. Yung pump ito. Yung ginagamit, may nagpahirap po sa atin. Pangsamantala para maano yung kanya, yung balong. Kailangan daw kasi Robin. Robin ang umandar muna pang samantala para siyang magbalong dun sa ilalim. Hindi kasi hindi ko kaya ng electric motor daw iahon yung mga buhangin. So papaandarin ko po ngayon to. Yan. At papatubig tuloy ng talong dito kasi pinataba nila kahapon to. Itong kabilang side na itong talong maganda, malinis na, patay yung damo. Itong kabila. Ayan. Ito yung ginagrass cutter ko, yung nasa ilalim ng puno. Tapos yung gitna okay lang, hindi ko na ginagrass cutter kasi isprayan naman din yan. May gamot na nga po dyan, kaya lang hindi ko ma-spray gawa ng makulimlim. Baka mamaya biglang umulan, masayang lang yung gamot.
So sakto, uh, lilinisin ko muna yung puno para hindi ganong makapal ng nang maisagad ko sa gitna yung pag-spray natin. Kasi pagka mataas yung damo, eh naalanganin tayo, baka matamaan yung mga dahon ng talong. <clears throat> So ayan, yung nadam, nabomba natin ang pandamo, okay na, malinis, patay na yung damo. Ah, lihat dito. Ayan. Wala pa palang tubig. Ayan, buhay mo. Ah. Kaya lagyan mo na ito. Ah, ito. Okay. So papakita ko po sa inyo gaano kalakas yung binaon dito na isa't kalahating pyesa na P V C. Bali thirty feet lang po yan pagka isa't kalahati. Kasi isang pyesa nagkukuha po ng twenty feet yun. Ay, twenty feet ba? Ala ano? Sisementuhan pa nga po namin yan eh. Hindi na nasementuhan. <laughs> So pagka kuwan, tinanggal na namin tong water pump. Buhay na. Ha?
Okay. Nakasindi ba yan? Nakasindi.
Alin?
Yan.
Hindi.
Nakapatay. Ito. Naka-on.
Hindi nakaangat.
May iko kaya doon, kay Kuya Mar. Host. Subukan mo humatak doon. Tignan mo kung may nakalawit. Ayan mga katongs. So, nakaminor lang po yan, sagad. Ayan, sagad yung minor niyan. Tapos, gagalitin lang natin ng konti. Ah. Medyo maliit nga lang po itong water pump na ito kasi didos lang po yan. Pagka ditres, malakas yan. Buo rin yung buga niyan.
Yo mga katongs, natapos ko na nga po pala yung side na ito. Ayan. At uh, nalinis ko na yung mga puno niyan. So patutubuin lang natin ng maiksi yan at saka natin i-sprayan pagka maganda na yung araw. Ayan, sinasabayan nga po ng patubig ni Wally. Tapos yung side naman nito, ayan nga po, ay may hindi ako na tapos na binomba rito ng pandamo. Apat, ah, one, two, three, limang butas. So hanggang doon lang po yung na-spray ko ng pandamo yun sa may dilaw na yun. Kasi kinulang na tayo ng gamot. So ngayon, ayan, ah, kumapal yung damo. Kaya ginagrass cutter ko rin. Pagka gumanda yung araw, i-sprayan ko. So ginagrass cutter ko kasi medyo malalaki yung damo eh. Para pagka pagka nag-grass cutter at tumubo lang ng nagkadahon na uli damo, eh madali na lang isprayan at saka matipid sa gamot. Pagka kasi ganyan kakapal, matagal isprayan yan. So yung siling Taiwan natin mga katong sena, lalaki na. <laughs> Ang kapal na ng bulaklak oh. So kahapon nung nagpataba kami dito sa talong, pinatabaan din po namin yan. Ah, ito yung sinasabi ko mga katong ano. Ah, kasi kaya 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 po yung siling Taiwan madalang ko pong maasikaso or maharap tapos mapa ma-vlog. Nakakuha po tayo dito sa talong at saka sa siling tay, ah, panigang. Gawa ng kinakapos po tayo ng tubig dito lang ano sa may talong at saka sa siling panigang. So ngayon at uh, nagkaroon na tayo ng isa pang deep well. So ayan, na naasikaso na natin to kasi makakaluwag na tayo sa pagpapatubig dito.